Hello mga boss, magandang gabi sa inyo. So, ayan, Cristopher Orbillo nga pala ulit. Isang guro na nagninegosyo. Guro sa umaga, negosyante sa gabi, pati na rin sa weekend. Ayan, so bago ako matulog mga boss, shoot lang ako ng video. Quick update lang for today. Bali ngayon mga boss, mas marami tayong expenses kaysa sa benta. Expected natin marami kasi Lunes, tapos pasukan, first day of school. Expected natin marami pero kokonti. Ayan, so ang feeling ko ngayon, malungkot kasi hindi natin na-attain yung ating expectation. Ayan, pero okay lang kasi pag marami siguro hindi rin maganda yung serbisyo namin kasi mag-isa lang yung natira na staff namin dito. Baka kapag ka marami yung pumunta, eh hindi rin niya na-accommodate ng maayos, ganun. Kaya ayun, okay lang na kokonti ngayon kasi baka sumablay tayo sa operation kapag ka sobrang dami naman tapos yung manpower natin is kokonti. Ayan. Yun, yung feeling ngayon malungkot dahil kokonti yung benta at mas marami yung expenses. Ayan. So, anong adjustment para bukas? Ayan, so anong gagawin mga boss? So, bukas mga boss, gagalingan ko ulit sa marketing. So, maging active ulit sa social media. Ayan. Para mas makita ulit tayo sa kanilang mga social media platforms. Kasi ganun dati yung ginagawa ko. Kaso, nag-slow down kasi ako sa social media presence ngayon, lalong-lalo na sa Facebook. Ayan. Kasi na-busy ulit tayo sa school at ayun, nag-slow down tayo sa marketing. Kaya eto, siguro kaya humina. Pero tatrabahuin natin makabalik ulit. Ayan, sa marketing. Yun. So, yun yung magiging adjustment natin para bukas mga boss. Para gumanda ulit yung benta. Tapos, Pero, okay, masaya din ako kasi, ayan, natutuwa ako kasi may isang video ako sa YouTube mga boss na napaka-raw. Walang edit, shoot, upload lang. Pero nagkakaroon siya ng views ngayon. At ngayon nasa 164 views na siya. Ayan, so kung isa ka doon mga boss sa mga nanonood, maraming salamat. <laughs> Ayan, at sa suporta mo sa panonood sa mga videos ko na kahit sobrang raw, walang masyadong edit, hindi ganun siya kaganda, talagang pangit. Pero pinapanood mo pa rin. Salamat sa'yo. Ayan. At sana makasama kita sa journey kong to na habang nagtuturo, may negosyo, tapos nag-upload ng video na video update, documentation ng tinatrabaho ko na tinatrabaho natin na habang may nasa employment, eh mayroong pinapatakbong negosyo. Yan. So, sana makasama kita sa journey na to. Maraming salamat sa mga isa sa mga ano, kung isa ka sa mga nanonood dito sa mga videos ko. Ayan. So, ayun, mas malungkot pero masaya ako sa views ngayon. Mayroon akong 162 views ngayon sa YouTube sa isang video ko. So, sobrang natutuwa na ako doon. Ayan. So, ayun lang mga boss, yun yung ganap ngayon. At medyo nag-a-adjust pa lang kasi tayo dahil pasukan na, tapos busy na ulit sa school, tapos may sinasabay pa tayong negosyo. Yan. And ito, nag-upload pa sa YouTube. Kaya ayun, medyo sinisipon pa nga ngayon mga boss. <laughs> Pero bago ako matulog, pahinga, shoot muna ng video, then upload ko mamaya. Yan. Para araw-araw mga boss, meron tayong upload sa YouTube. So, ayun, yun yung mga pangyayari ngayon mga boss. At na-realize ko ngayon na ayun talaga sa negosyo, hindi araw-araw Pasko. May araw na matumal, may araw din na mabenta. Ayan. Pero kahit matumal, wag nating hayain na lamunin tayo ng kalungkutan. So, bilisan natin na mag-move forward. Yan, mag-adjust agad para hindi tayo kainin ng kalungkutan. Ayan, para makaabante agad tayo. Makaabante pa rin. Yan. So, ayun. Kahit matumal, abante agad.
Adjust agad para marating ulit natin yung araw na mabenta. So, ganun yung realization ko na cycle ng isang negosyo. Hanggang kahit talo ka ngayon, pero hangga't hindi ka sumusuko, mararating mo din yung panalo. Ayan. So, yun lang mga boss. Maraming salamat. At kung isa ka din katulad ko na habang may negosyo, ay habang may trabaho nagnenegosyo, comment down mo nga dyan sa comment section mga boss. Comment down mo nga rin dyan kung ano yung mga adjustment mo kapag ka mga nakaka-experience ka ng matumal na araw. So, ayun, ano yung mga ginagawa mo. Ayan. Pa-comment mo naman dyan mga boss para matuto din ako, matuto din tayo para makapag-share tayo ng mga diskarte para ayun, sabay-sabay tayong umabante, umangat sa buhay. Ayan. So, yun lang mga boss. Maraming salamat at kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye!